Nakatanggap ng maagang pamaskong higit dalawandaang street dwellers sa lungsod ng Mandaluyong sa ilalim ng Lab for All program ni First Lady Liza Araneta Marcos. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus. Eksakto isang linggo bago magpasko, nakatanggap ng Aguinaldo ang mga street dweller na pansamantalang nanunuluyan sa DSWD Jose Fabella Center sa Mandaluyong City. Sa ilalim ito ng Lingap at Alagang Bayanihan o Love for All Program. Aabot sa higit dalawandaan na benepisyaryo na nakatanggap ng food items maging ng medical services. Ang Love for All Program ay inisyatibo ni First Lady Lisa Araneta Marcos, Kalahok, ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan kung saan sa NCR ay nakipagtulungan dito ang Metro Manila Mayor's Spouses Foundation. Ang tawag dito is whole of the government approach. Ibig sabihin lahat ng sangay ng gobyerno kung magtutulungan, walang may iwan. Si First Lady po ang nangunguna rito. Of course, ang ating presidente, no? pero ang tumitimon sa ilalim ng First Lady. Linggo-linggo po yan. Wala yung paltos. Ito pong project na ito ay talagang hindi lamang sa isang araw dahil Pasko. Kami po ay nakikiisa sa programang ito at naniniwalang makakatulong ito sa inyo sapagkat napakaraming departamento ang nandito upang magbigay ng tulong at magsanib puwersa upang magbigay ng servisya sa lahat. Pero bukod sa pagbibigay ng regalo, bahagi rin ng programa ang reintegration process kung saan isa sa ilalim sa livelihood training ang mga beneficiaryo. Pasyahan po na i-expand itong pag na instead na ibabalik lang sa probinsya, baka pwedeng bigyan natin sila ng training uh, uh, through Dole na, at uh, through TESDA at bigyan din po ng temporary na trabaho tulad ng tupad uh, maisama sa clean up drive ng MMDA at iba pa pong mga programa. May pagkakataon naman ang ibang benepisyaryo na makauwi at makapagsimula muli sa kanilang probinsya sa ilalim ng Balik Probinsya Program ng Gobyerno. Kaya malaki ang pasasalamat ni Artemio na dalawampung taon nang nasa Metro Manila at kanyang hanap buhay ay pangalakal ng basura. Tapos na kami sa kamu siya ano, na... yung sa hanap buhay ko ano. Well, medyo malabo na mata ko. So, ako. Tiniyak ng pamahalaan na hindi lang ngayong Pasko ang programa dahil layo nitong maabot ang lahat ng street dwellers at matulungan. Patrick De Jesus para sa bayan.